Hello everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog guys ay tayo pupunta sa palengke. Tayo ay mamamalengke guys. So samahan niyo ako for today. Hello guys.
Welcome to my vlog.
<laughs> Hello guys. Saan ba tayo pupunta?
Maglakad-lakad lang dito sa Litex.
Ha? Saan?
Sa Litex, maglakad-lakad ba?
Maglakad ka sa Litex?
Oo. Sabi mo kasi walang magawa sa bahay.
Ano gagawin natin doon sa Litex? Ano nga gagawin natin sa Litex?
Eh, lakad-lakad.
Maglakad-lakad?
Tamang lakad-lakad lang.
Lakad-lakad daw kami guys. <laughs> Maglalakad. Maglalakad. Bakit maglalakad?
Eh, patunaw ng kinain.
<laughs> Yan guys, pupunta kami sa Litex, mamamalengke. Mamamalengke. Mamamalengke, mamamalengke. Ano pa bibili natin sa Litex?
Ano?
Urong ka doon, baka masagasaan ako. <laughs> Masagasaan ako ba? Yan, ganyan dapat. Yan. Yan guys, ang mga nadadaanan namin ay puro tricycle. Yan. Ah? Bawang? Ano mo sabi? Ito. Malengke tayo ng sitaw at saka sigarilyas. Ito, pangakay lang. Sitaw ba tayo? Magkano po sitaw?
20.
Ay, isa nga po.
Thank you.
Sitaw, bataw.
Sayang, sarap man yun. Yung upo ba masarap? Ng pang pakbet. Pang pakbet, guys. Tayo ng pang pakbet. Nakabili na ako ng... Uy, hinog ba yan? Bakit di ka bumili ng ano doon? Ng okra? Ha? Yan, guys. Okra, okra. Hindi tayong okra. Hindi na presko yan. O, diba? Sarap yung pasayan, no?
Kangkong 10 isang tali, ma'am. Isang kangkong. Sir, dalawa.
Mangga, guys, so. Mangga kaya? May nakita ako kaninang ano ba? Yung may tinik-tinik, anong tawag nun? Guayabano. May nakita akong guyabano. Ay, nyog po, yung nyog, nyog, oh. Di ba may nyog? Ha? So, tapos na kaming mamalengke, guys. At kami naglalakad pa uwi na. Mahirap mag-video dun sa ano, palengke, maraming music. Kaya hindi ako masyadong nag-video doon, kaya mamaya na lang.
Manok kayo dyan. Manok. Ay, meron pa pala dito. Hoy!
Hello guys.
Hello guys, umuwi na kami kasi tapos na kami mamili. Mahirap mag-video doon sa palengke kasi maraming music, sounds. Maraming sounds. Pero may tanong ako doon sa palengke kung bakit. Bakit kaya? Ayun. Bakit kaya lahat ang nagtitinda 20 pesos lahat ang paninda? Kahit saan ka mapunta, lahat 20 pesos. 20 pesos, 20 pesos. Lahat ng hawakan mo guys, 20 pesos. Bukod dun sa maramihan, yung isang piraso lang by tumpok is 20 pesos. Bakit kaya? Yan ang tanong. <laughs> Siyempre, 20 pesos, 20 pesos. Ano sa palagay mo, Brad?
Yun na kasi ang ano nila eh, kalakaran.
Yun ang kalakaran nila, yung 20 pesos na yon?
Opo. Oo ah.
Bakit lahat ng mahawakan 20 pesos? Ha? So, ayun guys, nandito na ako sa aming bahay. Ay nakarating na ako. Nakarating na kami, pauwi na kami nang galing palengke. At ito yung mga nabili namin guys. So, ito po ay sigarilyas. Ay 20 pesos. Ayan, oh, ano ba yan ang ingay? Ito ay 20 pesos. At ito naman okra ay 20 pesos din ang isa. O, di 40 po to. Ayan, 20 pesos, tapos 40 pesos. At ito namang sitaw ay 20 pesos din. At ang talong is 20. At ang kamatis ay 30. Ayan. Sibuyas ay 20 din. At itong, ang tawag nito, bawang ay 20 din guys. Ito ang nakakatawa guys. Ito ang ampalaya, ang liit. 20 din, 20. At bumili din ako ng dalang hita, ganito. Sangkis ba na maliliit. Dalandan. Yan, dalandan. At bumili ako ng niyog. Ito, ang aking pinalengke guys. Niyog. Ayan o. Ito ay 50 pesos.
So, 50 pesos, 20, 70, 80, 90, 110, 130, 160, 70, 80, 90, 100, 40, 280 lahat ito guys. Yun ang aking na gasto ngayon. 280. Yun lang guys, pangpakbet, wala pang sahog. Ay ano na. Wala pang sahog ito. Bakit kaya sa palengke guys, lahat ng nakikita mo doon na mga ganito, mga na may mga balot-balot, mga ganito, ganito. Lahat ay 20. <laughs> Ano kaya ang rason? Bakit ganun lahat puro 20? Wala bang 10, wala bang 30, 50, ganun. Puro 20 lang. <laughs> Puro 20, nakakatawa. Nakakapanibago lang guys. Siyempre ano, matagal ako kasing hindi na kauwi sa Pilipinas ay naninibago lang sa presyo at saka sa amount nung yung mga presyo ng mga ganito at saka sa pera. Kasi syempre pag nasa Pilipinas ka na ay puro ano na, parang ang laki-laki na ba. Pero pag nasa ibang bansa ka, syempre yung mga cents-cents doon ay nakakabili ka pa ng cents gaya ng 50 cents, ganun. 1 euro, ganun. Pero parang hindi mo siya na ano ba yun, namamalayan. Pero pag nandito ka kasi sa Pilipinas, parang ang laki-laki na ba yung 20 pesos, 50 pesos, parang ang laki-laki na. Pero parang mas pag inano mo naman ay parang mas mataas naman yung value nung cents na yon pag nasa ibang bansa ka. Pero parang iniisip mo mas cheaper than here, di ba? Kasi parang nasa pesos ka na ba? O di kaya iniisip mo na lang na mahal kasi wala ka na sa gray, wala ka na sa abroad, wala ka nang hanap buhay, kaya parang nagtitipid ka na, parang ganon. So, andun na nga lahat guys. So, na-explain ko lang kung saan napunta yung aking, kung magkano yung nagastos ko tong araw na to sa ulam. Ay ito ay pangpakbet, wala pa yung sahog kasi hindi ako nakabili ng sahog. Hindi ko pa kasi alam kung ano yung isasahog ko, parang mas masarap yung pritong isda tapos isasahog ko dito sa pangpakbet. Yan guys. For today, ay ako na nagkikrave ako ng ito naman, parang gustong gusto kong uminom ng sabaw nito kaya bumili ako nito. Yan guys.
So, hanggang dito na lang aking vlog for today, guys. Salamat sa pag manunood sa aking mga munting vlog. Ay malaking bagay na po para sa akin yun. So, hanggang dito na lang aking vlog for today. See you next vlog and thank you for watching. Bye-bye! Bye-bye!